Sabi ni Kuya inzai, okay na daw yung mga gamit ko. So, kukunin ko na lang siya, guys. Oh, okay na yung guys.
Sino kasama mo? Ang lakas ng ulan.
Ako lang.
Sino yan? Oh, ba't ka nandito?
Ito.
Di ba pinalis ka na dito? Mas pinili mo pa yung di mo kadugo. Ha, imbis na umuwi ka sa bahay, magrebelde ka ng magrebelde.
Uy.
Kupal.
A- ako nang bahala. Kausapin mo na ng kuya mo. Eh, alam mo naman mainit yun. Tsaka concern sa'yo yun. Sige na, sige na. Hatid na lang kita. Eh, siyempre, kuya mo pa rin yan. Concern na concern sa'yo yan eh. Kilala mo naman yan eh.
Nagkaaya lang naman kami magkakaibigan eh. Hindi ko naman alam na aabutin ako ng ganung umaga.
Pero kahit na, eh anong gusto mo isipin ng kuya mo? Lalaki yan eh. Kung ano nung iisipin yan.
Hey guys! So ngayon, nandito ako sa bahay na Kuya inzai and kukunin ko yung iba kong gamit kasi, kasi konti lang yung nadala kong gamit no pumunta ako kay Ate Colleen. And sabi ni Kuya inzai, okay na daw yung mga gamit ko. So, kukunin ko na lang siya guys. Ayan, dito na ako sa bahay. And ayan na mga baby dogs. Hello! Ayan, sabi ni Kuya inzai, kunin ko na lang daw sa taas. Andito sila sa taas ngayon. Kuya inzai? Kuya inzai? Kuya inzai?
Uy! Ano mo? Sino kasama mo?
Oh, okay na yun, guys.
Ang lakas ng ulan!
Ako lang. Wala kang dalang payong, basang-basa ako eh.
Putik ka! Tingnan mo yung sarili mo!
Eh, naabutan ako ng ulan dyan sa ano eh, sa may gate.
O sige na, ito yung gamit mo. Tsaka, ayun o, pinalaundry ko na yan. O, eh, hatid na kita. Putik na, sugod-sugod ka sa ulan.
Sino yan? Oh, ba't ka nandito?
O, ito.
Ha? Di ba pinalis ka na dito?
Uy, teka lang, kapatid mo yan.
Ha? Wala akong pakialam, umalis ka na dito. Umalis ka na.
Uy!
Mas pinili mo pa yung di mo kadugo. Ha? Imbis na umuwi ka sa bahay.
Uy, ti... Hayaan mo na.
Umalis ka na nga dito. Tangina mo ka. Umalis ka na dun.
Uy!
Umalis ka na. Bisan mo.
Putak. Uy, Janus, tama na yan.
Baka masapak pa kita. Magrebelde ka na magrebelde. Kupal.
To- Sige na, sige na.
Palisin mo na yan.
Uy, SJ! A- ako nang bahala, kausapin ko na ng kuya mo. Eh, alam mo namang mainit yun, tsaka concern sa'yo yun. Sige na, sige na, hatid na lang kita. Tara na, tara na. Putik na yan. Tangin, hindi ko alam.
Ano ko makikita yung mukha mo dito?
Sige na, okay na yan. Hahatid ko. Eh, oh, oh, kamusta na nga? Okay ka naman ba dun?
Oo naman ako dun ba? Galit na galit na si kuya. Di ba umokay naman na si mama?
Eh, alam mo naman yung kuya mo, protective sa'yo yan. Tsaka, eh, siyempre, kuya mo pa rin yan. Concern na concern sa'yo yan eh. Kilala mo naman yan eh. Buti sana kung ano, kung Bakit ka kasi nauwi ng gabi? Tsaka lasing ka, hindi naman kita kinukonsinti na ganun.
Eh, ano lang naman yun eh, nagkaaya lang naman kami magkakaibigan eh. Hindi ko naman alam na aabutin ako ng ganong umaga.
Pero kahit na, eh Joy, kilala mo naman ako, papayagan naman kita kung safe ka doon, kung, kung sino yung kasama mo. Basta magsabi ka. Mali mo rin kasi, bigla-bigla kang magpapakalasing gabi ilang beses, tas tatakas ka. Eh, anong gusto mong isipin ng kuya mo? Lalaki yan eh, kung ano nung iisipin yan. Next time, pag ganun, kung ano man yung gagalaw mo or gagabihin ka, magpaalam ka. O sige na, tumang ka na. Tara, tara, hat na kita.